Okay.
Yan.
Trop, wag yan, trop.
Wala yan. Ano lang yan. Dudulas lang yan. Ayun sa'yo. Yan.
Dalawang truck ang maghihila sa isang truck. Talagang dito masusubukan yung rescue. At ito ang ating Red Boys.
Na.
Oh.
Vlog. Chief, dito. Vlog.
Yan ang ating mga pahinanting mga malalakas at ating driver.
Up.
At ito si Boss Rodel. Ano masabi mo, Boss Rodel? Kaya ba?
Puta na.
Kaso, ito nagdadala guys ng pulang lupa dito.
Ito, Chief.
Eh, binibinta daw niya. <laughs>
Kayo, ano, nag-vlog na kayo, guys.
Panoorin natin guys kung ano mangyari. Kung kaya ba akyatin ito? Kaya bang hilain? Dalawang truck versus isa. Oh, i-follow nyo na itong isang naga-video. <laughs>
Ay, Chief, bye.
Boss, ano masabi nyo at nandyan yung TPR na kulay blue? Kaya ba? Basic?
Pag-ila niyan, hati yung truck nila.
Ate, <laughs> may welding machine naman ah.
Oh.
Mukhang nahirapan sila mag-isip guys. Kasi maputik na kasi dito. Bising-busy. Bising-busy naman tong isa. Akala mo naman siya ang tagahila.
Boss Chief, oh, kaway-kaway muna kayo sa vlog. Boss Chief Vlog.
Kaway-kaway muna kayo habang may oras pa. Ano masabi mo, sir? Kasi nandiyan ka na sa trono. <laughs>
Hello?
Ganon talaga dito guys. Pag may bumabao na truck ay tulungan ng mga driver. Ganon talaga yung mga kapwa mga driver.
Hey!
Nagtutulungan sila.
Prep.
Up, up!
Oops, up.
Up, up!
Yun, ayun na. Okay.
Up, malaglag yan.
Okay. Hoy, nalaglag!
Up!
Nalaglag, nalaglag.
Laglag na eh. Atras, atras.
Nalaglag! Palitan mo ng mahaba!
Bayad kayo sa amin 1.8 ha.
Oh, 1.8 lang yan ang ano, ang tol, ano yan? Tuwing. Mura lang guys ang tuwing dito, 1.8 lang.
Pre, ano masabi mo, pre? Pre, ano masabi mo, pre?
Pre,
Ah, nanonood ako. Ang ganda.
Red Boys, ano masasabi mo sa ating ano, maghihila?
Kaway-kaway muna kayo. Boss Chief Vlog.
<laughs> Boost GG! Ang TPR ang maghihila. Ang Red Boys, nagpahinga muna kay pagod. <laughs>
Na. Yo, ano, pagod ka na ba?
Grabe pala lalim niya, no?
Oh. Talaga ang baon guys, nabaon na baon kasi umulan dito, putik.
Boss Mike.
So ayan na. Tabi, tabi. Tabi kayo.
Hey!
Sabay. Ayun!
So, success guys.
Di ba? Oh, bayad nyo.
Success. Oh, 1-8 lang, 1-8. Dalawang truck ang humila. Ang galing. Ano masabi mo, boss? Kasi malakas pala ang truck mo.
Magaling, magaling.
Magaling, magaling. Oh, ano masabi mo sa dalawa natin tagahila?
Maraming salamat.
Ah, maraming salamat daw. Ayan. Oh, lalim ng baon niya, oh. Punta natin guys kung anong nangyari sa kanyang binaunan. Oh, grabe, parang nagbalon. Ayan. Maulan kasi guys, maputik.
Lalim.
Bro, kung di mo natanggal yung bato, mahirapan yon. <laughs> Okay, maraming salamat at nailigtas na yung isang truck. Ano masabi mo, boss, at nahila ng Boss DJ yung truck?
Masabi ko lang po, mabuting nakaalis na sa port.
Oh, very good, very good. Yan talaga ang mga ano natin, mga holder, mga truck. Nagtutulungan sila guys. Yan mo naman, nakaalis na sa kanyang trono. Hirap na hirap na yung driver. <laughs> Ano masasabi mo, mga Red Boys? Ayos ba? Okay, very good. Ituloy nyo lang ang mabuting gawain. <laughs> Oh, basic lang, dalawa. Nahirapan ka ba? Hindi ka man nahirapan sa paghila? Ah, basic lang na, basic. Boss JJ na ano, howling.